Kala ko na. Yan, kanan mo. Yung makukuha. <clears throat> Good morning, mga kasabongology. Ang topic natin ngayon ay sa painuman ng mga sisiw. Painuman ng mga sisiw, ano? Kasi, itong ganitong klase ng painuman, nililinis ko pero hindi ko na gagamitin ito. Nagkaroon kasi ng problema yung isang kulungan. Napansin ko, maaaring ito naging dahilan. Ganito kasi, kita, nakikita?
Awa.
Ito, may mga pocket, oh. Yung lock niya, may mga butas, may pocket. Tapos yung ilalim niya, hindi ko napansin, itong pinakahawakan niya, may butas. May butas siya. So, naisip ko, dito naiipon yung bakterya. Ano, hindi ko nahuhugasan yan kasi, oh, hindi na makita, oh, hindi ko napapansin. Tapos itong mga pocket na ito, isa-isa kong binabrush. Pero may mga naiiwan pa din doon sa mga dulo-dulo. So, yun ang dumi niya, oh. Yun ang problema sa ganitong klase painuman. So, hindi na natin ito gagamitin ngayon. 26 years akong nagmamanok. Ngayon ko lang napansin. Kaya ako i-video. Bumili ngayon ako nitong ganitong klase na painuman. Hindi ko alam kung sino may product nito, pero napakagaling yung naisip niya. Oh, ganito na ngayon ang binili ko. Yung lock niya, walang pocket, solid. Tapos yung loob niya, nalilinis ko ng buo. Oh. Wala siyang pagtataguan ng dumi. So, ang lilinisin nyo na lang, itong pinagla-lock niya. Kukuskusin nyo yan, kukuskusin nyo din sa ilalim. Walang pagtataguan ng bakterya o kaya virus. At napansin ko, mas maganda ang resulta. Hindi nagkakasakit ang sisiw. Nakuha nyo ang gusto kong sabihin. Itong mga sinauna na ganito, pwede rin, pero lilinisin nyo yung lahat. Kita nyo yun, no? Oh, may dumi, oh. May dumi yung pinaglalagyan ng kanyang roskas. Tapos yung loob niya, malalim din, may pocket din. So, lilinisin nyo siya ng linis na linis din. Yung sinauna. Pero itong mga may hawakan ganito, Medyo hindi advisable kasi hindi nyo kaya linisin yung ano eh, yung butas. Hindi siya kayang linisin. Tapos may yung panlock niya, may pocket, may ano, may lubog, may pagtataguan ng bakterya at saka ng virus. Eh, konting virus, konting bakterya, nasa delikado na. So, advice ko lang ha. O, advice ko lang, kung meron sa inyo, ganito ang gamitin nyo. O kaya yung sinauna, lilinisin nyo siya ng linis na linis. Umaga hapon, para sigurado kayo walang bakterya yung iniinom ng mga sisiw. Okay. Salamat mga kasabongology. Good morning.